Gawain na maaring makapagwalang bisa sa ating mga sala. Kabilang sa mga dapat nating iwasan kapag tayo ay magsasambayang ay etong pagsambayang natin ay palingon-lingon tayo kahit nagfafatiha na ang imam. Yung ganyan para ka may hinahanap na kriminal. Iwasan natin ito sapagkat ito ay makruh o hindi kaaya-aya na gawain sa pagdarasal. So lagi natin tandaan na kapag nakagawa ka ng tatlong magkakasunod na makruh sa loob ng isang rakaah ay wala nang gantimpala ang iyong pagdarasal dahil ito ay invalid na. Ne? Kabulati ka? Pangalawang dapat nating iwasan kapag tayo ay magsasambayang ay iwasan natin na tumingin sa taas. Hindi ka naghahanap ng butike, hindi ka naghahanap ng tuko, nagdarasal ka. Ganon din na iwasan din natin na kapag tayo ay nagruko at pagkatapos nating magruko, pagbangon natin ay titingin tayo sa taas, sami Allahu liman hamida, tapos nakatingin tayo sa taas. Huwag na huwag nating gagawin yan. Huwag nating gagawin na tumingin sa taas dahil yun ay makruh. Ang mga mata natin ay dapat nakatingin palagi sa kung saan tayo magsusujud. Okay, so next time kapag magsambayang ka ay huwag ka nang tumingin sa taas, tumingin ka lang kung saan ka magsusujud. Yun ang pinakatama at huwag mong gagawin na magtingin-tingin pa sa taas, naghahanap ka ng butike o kahit na ano pa man dyan, huwag mong gagawin yon dahil yun ay makruh, okay? So huwag niyo rin kakalimutan i-share ang video natin na ito dahil tandaan nyo, magsasaksi ang mga daliri natin sa araw ng paghukom. Hindi yung pinangungulangot mo lang yung mga daliri mo.